What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Point of view. Hindi na drive-thru yan eh. Walk-through na yan. Smart move nga naman. Dahil mukhang mas priority ata nila ang drive-thru eh. <laughs> May kaldero pa.
Gusto mo tayong dalawa eh! Yang laki mo na yan! Patulang kita!
Aba!
Ano, gusto mo tayong dalawa?
Double meaning yun eh. Pag nasa school, no, wag na mag-TikTok. <laughs> Wala ka, lagot ka kay ma'am.
Madam.
Wow.
Okay lang may tanong ako sa'yo? Lapit mo. Tatanungin lang kita, halika.
Sexy ni kuya.
Nagtatanong kasi ako ng mga magaganda sa Cavite City.
Ay, ni ate ah.
Okay, tatanong ko sa'yo ha. Ilan ang dwarfs ni Cinderella?
Hmm.
Cinderella? Isa.
Ayan na. Ang nag-iisa. Buguyay.
Mula sa kanan! Magbilang! Isa!
Dalawa! Tatlo!
Lima!
Anong nangyari sa'yo?
Ay, gago ka, wala kang initiative. Bats!
Shortcut.
Mula sa kanan! Magbilang! Isa!
Dalawa! Tatlo!
Apat! Lima!
Anim! Pito!
Walo!
Siyam! 10!
11! 12!
13!
14! 15!
16! 17!
18! 19! 20!
21! 22!
23! 24! 25! 26!
26!
24! 25! 26!
<laughs> Pasigaw talaga. Dinamdam pa eh. Ah, mahimbing ang tulog ni nanay. <laughs> Saan nyo ah? Bigla lalim pungatan. <laughs>
Pare, may aminin ako sa'yo, huwag ka magagalit ah. Oo, ano yun? May gusto kasi ako sa girlfriend mo! May gusto ko sa girlfriend ko! Oo, alam kong magagalit ka pero gusto ko lang sabihin sa'yo na crush na crush ko yung girlfriend mo. Tang ina mo, bawal mo maging gusto yung girlfriend ko. Bakit pre? Dahil kaibigan kita? Ano pinagsasabi mo? Eh ate mo yung girlfriend ko eh!
Sino ba nagpauso na ng hair clip na yan?
Ate niya pala.
Yung mga nasa ulo niyong yan. Sino nagpauso niyan? Tanggalin nga ninyo. Ako nainis na sa inyo ha. Hindi nakakatuwa yung nasa ulo niyong yan.
Ah.
Tanggalin niyo yan. Sa labas niyo lang yan susuot.
<laughs> Meron ka nga rin, ma'am eh. <laughs> Ah. <laughs> Ayan natin. Inunahan ka na. Tagal kasi. Ah. Pwede palang ganun. Sorry na, sir. <laughs>
Ano po yun? Na naman talaga? Ikaw na naman to?
Ano ba yun? Naliligaw na naman!
Ako na to! Kasi magkasalanan ito eh!
Grabe.
Oh, patagalin mo naman yung...
Ang daming mura.
Ha? Oh! Kasi dahil lang siya!
Pang-anim na yan. Pang-pito.
Aray ko,
Pang-walo.
Lumayas ka na dito!
ba't ako lalayas eh?
Eh, nako. Ang lutong.
Good afternoon and welcome to McDonald's drive-thru.
Mama mo.
Huwag mo akong inaano-ano. Alis!
<laughs> Napikon.
Alis!
Oh, ayan, yung mga alaga kong pusa, pinapakain ko. Oh, marami akong alagang pusa.
Daming pusa na inampon.
Nag-alaga talaga ako na ampon ako ng maraming pusa sa kalye kaya sobrang daming daga sa amin.
Dahil madaming daga. Tama nga naman yan.
Yan, papakainin ko muna sila bago manghuli ng daga. Yan nga pala yung mga alaga akong mababait. Meron ako mga, uy, parang may kakaiba dyan ah, may kolorum ah. Ano yan, bagong pusa ba yan nasa likod yung itim? Kuting, may nanganak na naman ng bago. Ay, daga yan ah.
<laughs> Laki naman.
Daga yan ah.
Ah, talagang mababait yung mga pusa mo, idol.
Inalagaan ko kayo para manghuli ng daga tapos may kasama kayong daga dyan mga... Ha?
Kinaibigan yung daga.
Close nyo pa oh. Oh? Parang close nyo pa.
Kaya pala dumadami daga sa kwarto ko. Ito pala ginagawa ni Muning. Ah, sadyang malambing lang yung pusa mo. <laughs> Pati daga. Ginawang tropa eh. Ay, nako. Ah. Yay! Bakit?
Pwede pa yan. Wala pang 5 minutes. <laughs> Sayang nga naman.
Hala! Hala! Uy, tayo ng taga to.
Ay, pa talaga yung trip niya. <laughs> Namili din. Baka breadwinner. Uy!
Binawian ng buhay ang isang grade 5 student matapos umanong sampalin ng kanyang guro sa Antipolo City.
Rizal Peace talaga.
Ma'am 19 over 20. Saan ka nagkamali? Sa pagpili sa kanya.
Uy, sa pagpili sa kanya. Umugot pa. <laughs> Talaga naman. Eh, sinasabi ko, yung ikaw yung breadwinner ng pamilya. Para nag-grocery lang ah. <laughs> Isang supot talaga. Kakaiba rin trip mo, Ming ah. <laughs>
Napakasarap ang buhay ng mga pusa namin pagkakain, no?
Puro pusa. Ah, tingnan mo.
Tulog, nakadikwatro pa.
Nakadikotro pa oh. May malupit.
Hoy. No? Tulog na tulog.
May kanya-kanyang trip ng mga pusa na to ah.
Shanghai? Sabon? Shanghai? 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 Okay, ang galing ah. Perfect ah. Magpalitin mo naman, magpalitin mo naman.
Balik.
Oo.
Pagbaliktarin mo na.
Basic na tayo pag mabubusog lang ako. Mabubusog.
Shanghai? Shanghai? Sabon? Shanghai? Shanghai? Shanghai!
Pusa na naman. Wala kami. Lagot ka pag nabitawan mo yan. Paalis ka talaga sa bahay na yan. Lagot ka. Bakit pinapakat food mo mga pusa mo? Pusa mo eh wala namang lahi yan. <laughs>